Alam nyo ba kung bakit may high blood? Simple lang ang sagot. Kasi may low blood. Hindi. Ang pinagmulan ng high blood, unang-una, ang maling lifestyle natin. Kaya siya tinawag na high blood. Tumataas ang daloy ng presyon ng dugo. At nakukuha natin to, number one, due to inactivity. Number two, sa pagkain ng matatabang pagkain na nagdudulot ng plaques para humarang sa daluyan ng dugo. Ngayon, anong pinakamagandang remedy? Number one, bring back the activity in your lifestyle. Number two, iwasan natin ang mga matataas na mataba at makolesterol na pagkain. Number three, sundin natin ang natutunan nyo na Seven Doctors. Kung hindi natin aalagaan ngayon pa lang ang ating katawan, ang ating kalusugan, may posibilidad na ang high blood ay mauwi sa napakaraming komplikasyon. Isa na rito ay ang pagkakasakit sa puso dahil lumalapot ang dugo, mabilis po na pwedeng mahirapan ang puso. Pangalawa, may posibilidad din na tayo ay tamaan ng stroke na kung saan ang itong stroke na to ay nauuwi naman sa pagkabaldado ng ating katawan.